Mabilis ang reaksyon po dun sa dalawang events na nangyari kahapon. Yung isa ay yung inorganisa ni dating Pangulong Duterte sa Davao at yung pangalawa naman ay yung launching ng Bagong Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos. Dito po muna tayo sa speech ni Pangulong Duterte sa Davao, no? Binanggit po niya yung isa, yung tungkol sa pagiging drug addict ni PBBM. At yung pangalawa naman ay yung sa charter change. Pakinggan po natin.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo, kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Alam mo, Parliament, ang ambisyon niyan, karamihan, galing kay Liza Marcos, pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. That's why, sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente.
Meron po akong dalawang bagay na naisip habang pinakikinggan yung sinasabi ni Pangulong Duterte tungkol sa pagiging drug addict nitong ating Pangulong Bongbong Marcos. Unang-una, sinabi po niya, alam niya to nung mayor pa siya at nasa listahan daw ng PDEA. Pangalawa, ang sinasabi niya ay kaibigan niya at kakilala niya. Ang tanong po talaga sa akin ay unang-una, ibig sabihin po ba nito talagang yung drug war ay para lamang sa mga hindi nyo kakilala at para sa mga mahihirap, no? At yung pangalawang katanungan ko, alam po pala natin na may drug addiction itong si Pangulong Bongbong Marcos. Bakit po natin ikinampanya pa at ginawang presidente at nakipag-alay pa itong si VP Sara Duterte bilang unity team nga daw? Kung alam natin na may ganito na siyang problema, bakit pa natin inendorso bilang Pangulo ng Pilipinas? Yun naman pong pangalawang topic doon sa speech niya ay yung tungkol sa charter change. Pakinggan natin.
Ngayon, ang Constitution is supposed to be a permanent thing. Ang batas na binigay ng Constitution sa Congress, sa lawmakers, they can make laws every day, modify, change it if they want, every week. Okay lang yan. Huwag ninyong pakialaman ang Constitution kasi yun ang bahay opisyal ng Pilipino. Anak ka ng, bakit pumasok sa utak ninyo yung People's Initiative?
Anong nakain ninyo? There's nothing wrong with the Constitution right now. The environment in the Philippines seems to be positive, okay. Wala nang problema. Anong gusto ninyong response? Ni wala kayong mga seminar na ganon. You never educated the Filipino people. You want the Filipino to remain ignorant para you can do what you want with the country. Yan ang totoo. Kasi ginagago ninyo para walang alam ang taong bayan. Well, kaming nakapag-aral at may alam kundi, hindi katanggap-tanggap yung ginagawa ninyo. Sa umpisa pa lang, binibili na ninyo yung signature ng Pilipino. Yun ba ang People's Initiative? Bakit ka mag-People's Change? Ang problema ninyo, ganito. Ah, hindi pa, pauna. Ang malas ng Pilipinas, every president, almost all, pag naupo na dyan sa Malacanang, walang ginagawa kung mag-isip ang mga putang ina kung paano pahabain ang termino nila. That's the problem.
Very interesting po yung sinabi niya, no, na halos lahat ng presidente, pag-upong-pag-upo pa lang ang unang agenda na agad ay term extension o patagalin yung kanilang power o pagsastay sa Malacanang. Yung pangalawa din pong binanggit niya ay mahalaga na magkaroon ng public education sa usapin ng charter change. At yung pangatlo, sinabi niya talaga, hindi kailangan baguhin ang konstitusyon. At nag-a-align po kami dito ni dating Pangulong Duterte. Ang interesting lang po sa akin, nakalimutan ata niya, nung kakaupo lang din niya na presidente, nagsulong din siya ng charter change. Nagkaroon ba ng public education? Ang alam kong nangangampanya nun sa federalismo ay si Mocha Uson, no? Maganda yung sinabi, rhetoric, nag-a-agree ako. Pag tiningnan natin sa gawa ng panahon niya, pag nag-reflect tayo, parang hindi ganun yung nangyari. Dahil si Mocha Uson, seryoso ba yung discussion kung ang sinasabi nun ay pepederalismo, no? So, ang lesson po sa akin dito ay ganito. Ang mga politiko, sasabihin yung gusto nating marinig, pero yung mga aksyon minsan taliwas sa kanilang sinasabi. Kaya mahalaga sa ating mga... Punta naman po tayo dito kay Pangulong Bongbong Marcos, no? Itong launching down ng Bagong Pilipinas.
The Philippine Development Plan of 2023 to 2023. Binalangkas ito ng lahat ng mga departamento ng ating gobyerno. Nagtoka ng mga gawain, nagkasa sa bawat sektor, sa bawat sulok ng ating bansa, upang sama-sama tayong bumangon muli. It enumerates the sectors to which funds should be channeled, what nurturing policies must be planted so that these can contribute to the overall growth that we desire. It lists the infrastructure which we are building better and more. It paints the ideal human development index that we are all working to achieve. Ang Philippine Development Plan, yan ang isa sa mga batayang dokumento kung saan hinango ang Bagong Pilipinas, our brand of governance. Ang layunin ng Bagong Pilipinas ay maglatag ng mga mithiin na dapat natin makamtan para sa kinabukasan ng ating bayan.
Tapos na ang patsi-patsi na plano na iba-iba na ang nangyayari lang ay nagkakawatak-watak tayo. Government will neither ask the people for sacrifices it will not exact first upon itself, nor impose a burden that is heavier than what people can carry. Sa bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. While power emanates from the people, change must begin from government. Ito ang aking mga mahigpit na tagubilin sa mga kawani ng gobyerno. Una, bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan. Walang puwang ang mga mabagal at sagabal sa serbisyo publiko. Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. Distress calls must be responded to without delay. In whatever government office, red tape must be replaced with a red carpet. At saka palitan na ninyo yung sungit ninyo, palitan na ninyo ng ngiti. Complex requirements and the processing time must be reduced. Pangalawa, bawal ang mga hindi tapat at nangungulimbat. Kapag pera ng bayan ang nawala dahil sa katiwalian, ang mga taong paglalaanan sana ng pondong naglaho ay nananakawan. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Ang paghahanda, lalo na ang paggugol ng budget ng bayan, ay bukas sa publiko at hindi kinukubli. Walang parte nito ang kinukupit o sinusubig. Pangatlo, bawal ang mga pang-api at naghahari-harian. You are servants of the people, not their lords. Huwag nating pahirapan ang taong bayan, bagkus suklian ang kanilang tiwala ng magalang na panunungkulan. So let me reiterate this. Feedback is essential to government. Without it, mistakes cannot be corrected. Bad behavior cannot be sanctioned. Best practices cannot be learned, and good deeds cannot be commended. Sa bagong Pilipinas, ang masama ay ireklamo, ang mabuti ay irekomenda. Ngunit ang mga papuri at puna ay hindi dapat hintayin kumatok na lang sa ating mga opisina. Obligasyon natin na nasa gobyerno na hanapin ito.
Well, parang marami din pong sinasabi itong Pangulong Bongbong Marcos sa speech na kahapon, no, dun sa paglunsad ng Bagong Pilipinas. Pero kung hihimayin natin, meron ba talagang laman? Unang-una yung sinabi niyang Philippine Development Plan. Bawat administrasyon po, meron talagang Philippine Development Plan. At in fact, pinirmahan na niya yan last year, January 2023. So ang pinagtatakahan ko po, bakit binabanggit pa ngayon? Gumastos ba talaga ng napakalaki ang gobyerno para lang i-launch ang PDP na pinirmahan at inaprubahan na ng January 2023? I think dapat ngayon nagko-concentrate na tayo kung paano i-implement yung laman ng Philippine Development Plan. Pangalawa, nag-discuss din po siya ng mga ilang bagay na nadinig na natin sa mga ibang politiko dati. Katulad ng kayo ang boss ko, yung serving the people, servant of the people tayo, yung mga usapin tungkol sa corruption. Nadinig na natin yan, walang corrupt, walang mahirap. Pero ang tanong ko lang, yung focus ng discussion niya ay petty corruption, no? Ito yung mga corruption na nararanasan natin araw-araw, katulad ng pagkotong kapag may traffic violation, yung kailangan mong mag-bribe para umikli yung Pipilahan mo. Ang tawag po dyan, petty corruption. Pero paano naman yung grand corruption? Ang grand corruption, ito yung high-level corruption na kung saan mga kaibigan, kabarkada, donor sa eleksyon ay nakikinabang, nagbe-benefit mula sa pagkaka-elect niya bilang presidente. At medyo, nung mga nakakaraang taon, kung i-evaluate natin, nung nagkaroon ng issue sa presyo ng bigas, sino ba ang nakinabang dyan kung hindi yung mga, well, may mga smugglers, meron din yung mga nag import ng bigas na hindi nga binebenta yung kanilang bigas sa regular na market, binebenta naman sa black market ng mas mataas pang presyo kaysa dun sa kung ano yung presyo sa merkado. So malamang kumita sila ng kumita dyan, ano? At sino ba tong mga importer ng bigas na to? Ganon din po yung sitwasyon nung nagkaroon ng issue sa asukal. Alam po natin na yung domestic market natin ay hindi sapat para tugunan ang demand sa asukal ng ating mga industriya, ng ating mga mamamayan, pero pinigilan, nag-issue lamang ng mga ilang rights para makapag-import ng asukal. So ano yung naging resulta? Taas ng presyo ng asukal, kakulangan ng supply sa asukal. So sino na naman ang nakinabang? Siyempre, yung importers ng asukal. Sino-sino ba yan? Kaya yung general reaction ko sa mga nangyari kahapon, sa pakikinig sa mga speeches nila, minsan gustong-gusto natin yung mga sinasabi ng mga politiko, pero sa gawa, parang kabaligtaran, no? Kabaligtaran yung nangyayari. Kaya napakahalaga talaga sa atin yung makinig, mag-aral, at magkaroon ng sarili nating set na prinsipyo. At ito ay yung magiging gabay natin kung mag-agree ba tayo o hindi sa politiko. Hindi yung dahil idol natin siya at gusto natin siya, lahat ng sasabihin niya ay tama na. So, in the end, gumastos ang taong bayan para i-launch tong bagong Pilipinas na parang wala namang bagong laman. At doon naman po sa Davao, talagang mukhang nagkaroon na ng disunity sa unity team. Pero yun nga din, nalungkot ako dahil napatunayan na talagang hindi naging patas ang implementasyon ng drug war sa